Ay, ayan po, namili na kami ng gamit ng apo ko, yung pang-birthday ko. Binili ko na lang po ng gamit niya. Patingin nga ng shoes mo, Faith. Oh. Happy?
Yes.
Ano sasabihin?
Thank you.
Oh, nasan yung iba? Asa yung bag mo? Yan, ganda naman ng bag ng apo ko. Oh, you like it?
Yeah.
Ay, tuwan-tuwa siya sa pinamili namin. Hmm. Yay! Dami ah! Ang dami. Ilang notebook yan? Bilangin mo nga.
One.
Hmm, wag mo hihilahin.
Three.
Grade six na po kasi siya. Yan, marami na siyang notebook. Ang bigat niyan, Faith. Hahatid kita sa umaga, ha? Mabigat yung dadalin mo. Hindi pwede sa'yo magbuhat ng mabigat. Atakihin ka agad sa puso. Wag, hindi pwedeng ayoko magpahatid, ha? Mabigat yan dadalin mo.
Ah, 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 may mata.
Ano pa yan? Daming ballpen, ha? Baka naman isang araw lang, eh. Wala ka ng ballpen. Katulad dati. Linggo-linggo bumibili tayo ng ballpen. Pag ganun, ha? Ingatan mo na mga gamit mo. Dalaga ka na. Itapat mo sa'yo yung ventilador. O, yung baby bra. Kasya kaya?
Uy, katulad to kay Ate Ashley. Mamaya katulad sa'yo.
Mm. Isang araw, isang medyas.
Ito ba yan?
Patingin nga ulit ng sapatos mo. Sukat mo nga. Tapos magmedyas ka, tingnan mo kung kakasya.
Ito?
Kahit anong medyas.
O, suot mo yung shoes. Kasya? Sakto? Wow, dalaga na yung shoes niya.
Ano?
Dalaga na yung shoes ah. Ang ingay yata ng sapatos mo. Ha? La. Ang ingay niyan. O, ano sasabihin kay Mami?
Thank you.
Thank you, Mami. And, ano ko ngayon?
Birthday.
O, ano sasabihin?
Happy birthday.
<laughs> O, sige na, bye-bye na. Bye-bye na po.